Hindi pa man tapos ang issue ng Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira sa kanyang kantang Selos, ay naharap na naman ito sa bagong issue ng copyright sa bago nitong inilabas na kanta na pinamagatang Forever Single. Hindi na naman nakaligtas sa puna ng mga netizen, napansin kasi na naman ng mga netizens na may katunog na naman ang bagong kanta ni Shaira na Forever Single. Pareho raw ang tono nito sa isang kanta ng Indonesian bandang na Papinka. Hoping naman ng mga netizen na maayos din ito ni Shaira, lalo't talented at magaling daw kumanta ang singer. Base sa YouTube video ng kanta, may disclaimer naman ito na Indonesian band nga ang original singer ng Forever Single. Pero inilabas din ni Shaira ang kantang ito sa Spotify. Sa ilalim ng batas na pinapayagan naman mag-post ng cover na kanta, pero hindi ito pwedeng pagkakitaan gaya ng pag-release sa Spotify kung walang license sa original artist. Sa ngayon ay nasa one million na mahigit ang views nito sa YouTube. Sa ngayon ay wala pa naman pahayag ang kampo ng Indonesian band na Papinka.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!